Limampu't isang araw bago magpasko, may good news sa ating mga kawani ng gobyerno. Sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, maagang maipamimigay ng Department of Budget and Management o D B M ngayong buwan ang year-end bonus at five thousand pesos cash gift sa mga kawani ng gobyerno. Ang naturang hakbang ng D B M sa pangunguna ni Secretary Amenah Pangandaman ay pagpapakita ng Marcos Administration sa pagpapahalaga sa mga lingkod bayan at sa kanilang kabayanihan para sa bayan. Isa rin ito sa mga hakbang ng pamahalaan sa pagkilala sa pagsisikap at dedikasyon ng mga kawani ng gobyerno. Para sa fiscal year twenty twenty-five, may kabuuang sixty-three point six nine billion pesos ang inilaan para sa year-end bonus ng mga civilian at uniform personnel at nine point two four billion pesos naman para sa cash gift na sasaklaw sa mahigit one point eight five milyong empleyado ng pamahalaan sa buong bansa.